Good morning, guys. Buhay probinsya, guys. Tignan natin yung manugang ko na hindi siya makaligo nang nag-iisa kasi na-opera yung isang right na suso niya. Kaya yan. Kaya tayong mga OFW dyan, ingat-ingat kayo. Tingnan nyo ang manugang ko. Halika, punta tayo dun sa kusina. Ay, sa bomba. Tingnan natin kung ano ang nangyayari dito. Naglaba na ako. Mabalin ka gayam. <laughs> Mabalin ka mag-apply ni Karen di Saudi ti panghugas ti buok. Naglalay, naggatidog ti buok dagiti Saudian, Karen. Kaya dagiti kan nakatitip nga 100 riyal, ano, kasta. No kasta kasangpet mo? 100 riyal nga sigud ti tip mo, ah. Ay. Ha? Amo na. <laughs> Inayadem na kasla shampoo nga ya di model ti shampoo sika mo, ti Palmolive. Napuskol gamin, anakko, ta buok mo, dapat mapudanen. Sobra puskol na. Nia nga tanong mo kwa. Iniyadem, iniyadem. Wen, babadkon, babadkon. Isaan kon to damdama diay ti silinen. Kasta iniyadem na taro. Kasla ti agpadpadigos ka ti kunak nga iti 1 year old, 1 month baby. Kasdiay. Kata ka, babasa ka no, kano tala, kuan na di, kuan ni tita. Buok na. Tapno ka. Nabasa kano, awan kano ni tita na, nabasan. Tapay nga to na. Siya, itagad mo din. Siya. Ayun ang pinang. Saan kon sa diyan ti silinen? Nakisaang biiten. Yan. Ayan ang nangyayari ngayon, guys. Yan, oh. Yung anak ko, yung manugang ko, nag-ano na yan. Ayan, magluluto tayo ng munggo. Ayan. Ito yung munggo na binabad ko muna. Tapos, yan, haluan natin ng kahit 1/4 na karne, okay na yon. For lunch. Ayan. Buhay probinsya, guys. Alam niyo, kayo mga OFW, dapat ingatan natin yung katawan natin, lalo na yung ano, yung mga importante na parts ng body natin. Lalo na yung mata, suso, yan. Ang number one na ingatan natin, huwag tayong padalos-dalos kasi, yan.
Gaya ng manugang ko, hindi niya napansin na ano, yan. Hindi niya napansin na, yan, magsalang tayo ng ano diyan. Hindi niya napansin, guys, na ano yan, na may sakit pala siya sa ano, sa breast. Naramdaman na lang niya this year na yung may naninigas dito sa suso niya, kaya yon. Ayan, follow up natin yung lemon ko ng Saudi. Ayan, ay mga sobrang ganda na, guys, yung ano, yung, ayan, sobrang ganda na yung mga tanim na ano, na ulanan. Yan, nagtanim na ako ng sayote, kaya yan ang ginagawa kong ano, project ngayon, project ng gardening. Yan, dito tayo ng konting, ang daming malukiya, yan, nyug. Dami kong ano, yung seedling ng, ito yung pinatubo ko na papaya. Oh, tignan nyo naman yung Saudi lemon ko. Grabe pala ito. Sobrang tinik. Nakakatakot lang kasi. Eh, nagsisi ako bakit ko dito tinanim sa harap. Dapat sa likod yan kasi matinik. Ito na yung sayote ko, guys.